Ang pagsasaka po ay walang katapusang pagsubok. Nailipat namin sa magandang area itong ating uh, soybean seed production program dito sa virgin area. Maganda yung tubo. Kanya lang nagkaroon kami ng problema dahil malapit sa masukal na area. Ito ang resulta. Inaatake ng ating kaibigan daga yung bunga ng ating soybeans. Ito, kinain nila. So, ngayon, ang problema natin, how do we address this? Uh, hindi naman pwedeng maglagay ng lason sapagkat uh, napakalawak ng area. Meron nakapag-advise sa akin, sa palibot daw ng taniman mo ng mga halaman na inaatake ng daga, pwede ka mag-spray ng Downy <laughs> of all solutions yan. Downy na sabon, yung panlaba. So ito si Obet, nag-i-spray kami ng Downy sa palibot sapagkat uh, according to the experience of other farmers, hindi daw nagugustuhan ng daga yung bango ng Downy. So, <laughs> magandang commercial to sa Downy. Ha. Pwede pala kayong gamitin na pangtakot sa daga. So, uh, hopefully, ay uh, maging successful tong strategy na ito sapagkat sayang naman, no? Uh, dumadami na yung bunga. Actually, yung mga nauna na tinanim namin, itong medyo buo na yung mga liso, mga buto, ito yung inaatake ng daga. So sayang, ang gaganda oh. Tatlong butil sa isang pod and ang lalaki ng butil. Ito yung pwede natin gamitin sa edamame actually. So hopefully, eh, matagpuan natin solusyon at uh, ginagamit natin yung recommendation ng ating mga kaibigan, mag-spray sa palibot ng area ng uh, Downy na sabon uh, para ma-discourage daw yung mga daga na umatake. Tingnan natin. We will see in uh, a few days.